Galing kaming bangko. May inayos ako sa bangko. Tapos, tapos na kami doon. Pupunta naman kami sa school ni Isa. Dahil wala akong pasok, kaya ako naka andito sa bahay lang. Yan. Yan. Itong diretso na to, malapit na sa school ni Isa. Tayo sa kabila. Sunduin namin si Isa. Magtaxi na lang din kami pa uwi. Kahit naka, naka motor yung ama. Vlog-vlog muna ako dito. Kasi ala na akong ganap-ganap. Magbablog muna ako. Hanggang may tao. Nakakahiya nga lang mag-vlog. <laughs> Yung mga tao eh. Oh, sa kabila. Ito nga ako sa kabila, walang tao. Ay, yung bayo ko. <laughs> Napaaga tuloy kami kay Isa. Ano yan? Ah, ito na yung Metro Manila. Lapit lang din pala. Ito na pala yung Metro Manila. Oh. Philippines, Metro Manila. Supermarket. Malapit-lapit na lang pala. Ah, baka dito nilipat yung Pinoy Street Food dyan. Dun, oh. Ayun, oh, Pinoy Street Food. Pinoy Street Food. Ayan, oh. Ayan, oh. Meron dito. Ayan, oh. Baka ito yung nilipat na yung Pinoy Street Food doon. Yung, yung dati doon. Sa may, ano yung nilalakad natin. Tingnan nga natin. Ala, dyan, oh, may mga tagdudos. Diyan na sila. Ha? Sabihin natin mamaya kay Jaja.
Hindi, tanghali.
Ah, ngay tanghali. Ano bibili natin?
Ikaw.
Hindi pa na maluto.
Mamaya.
Pasok tayo dito sa mga ano oh, John. Pasok ako dito. Pasok ako dito sa mga ano, biliin na parang mura-mura lang. Ayun, may short doon. Tingin ako. Kamura naman dito. Ay, may short. Ano to? Eh, kaso nga lang. Daming short dito. Pero parang maiiksi sila. Maganda ganito. Hmm, mura dito. Mga taglilimang piso lang. Ay, ay, dito. Dirhams pala. Gusto ko yung ganitong kulay. Kaso nga lang parang wala. Or yung mga malalambot. Maganda. Maliliit.
No, finish, boss. Huh? Thomas have been.
Maliliit man. Baka hulihin tayo ng pulis. Kaliliit ng short. Dito na kami sa, andito na ako sa school ni Isa. <laughs> Sunduin ko siya. Plus onse ang labas niya. Yan, yan, yan. Dito na kami. Tapos, ito ang school niya. Yung pinto na yon. Doon ang school ni Isa. Bye-bye. Salamat sa panonood.